Yo guys, kamusta naman kayo dyan? Ating gabi. Ay, katas. Eto ako ating gabi, nagpipintura ng aming tindahan. Para bukas ay tuloy na ang operasyon. Ganyan ako kumontrata, di ba? Sir, ma'am, anong oras niyo po ba gagamitin bukas? At bukas na bukas din po tapos. Hindi pa nagigising ang manok, hindi pa tumitilaw ang manok. Tapos na po yung project natin. Dahil lang po natin yung sa baba. Kaya po ang pagpipintura ng mga grills. Ito po, dalawa po ang gamit ko na brush. Isang brush, tapos isang roller brush. Ang roller brush po ay... What is this? Kita nyo, may nakikisawsaw na kagad. Sa roller brush, para madali yung pagpipintura natin, makakagod kagad natin ng ganyan. Yan. Ay, ang pagpipintura po, sisimulan natin sa baba, pataas. Para din pong tao yan, ang pagpipintura, nasa baba ka, tataas ka. Tapos huwag ka nang bababa uli, huwag mong gagayahin ng brush. Kailangan tumaas ka kapag nasa baba ka. Ganun lang pong kasimple, mga kaibigan. Tapos po ito, wala pong ganito sa buhay natin yung mga patagilid na ganyan. Pagka po na tagilid ka, ibig sabihin, comatose ka. Di ba? Napakadaling project. Napakadali po ng project ko ngayon. Simpleng pagpipintura lang. <clears throat> Nung araw, ito yung naging first job ko. Nung araw, ito naging first job ko. Kami nagpintura ng S M North dyan. S M Valenzuela. S M Sangandaan. Yan, baliwala yung pagpipinturang ganyan. Yung mga aktaw-aktaw, tulo-tulo, tila-tilansik sa damit. Never kong naranasan yan. Palad, eto, pagbukas lang ng pintura yan. Diba? Ganyan po kasi, parang tapos nga kagad eh. Si Boy B, pag sinabi ni Boy B, yung kilikili ko baka nakikita. Baka nakikita na yung kilikili.
Ayaw mo na magkakaroon ka ng <laughs> ano, endo, maging endorser ka ng deodorant mo.
Hindi bali. Hindi bali na nakakahiya eh. Ayoko ng endorser, endorser pa ng deodorant yun.
Kailangan mo yan. <laughs> Maggastos ka sa deodorant.
Pagkatapos mamasada ni Boy B, pintura naman po ang katapat, ang uunahin ni Boy B. Yan. Halos, etong harapan natin, ninety percent ng tapos. ten minutes ko pa lang sinisimulan yan. Mm. First coating pa lang yan, mga kaibigan. Meron pa second coating.
Mm-hmm. You gonna up, you gonna down.
Ala ka, may tulo ka na sa ilong.
Saan? Meron na.
Oo.
Saan? Tanggal mo. Tanggal mo.
Ayoko malagyan, maliligo ako pa si Pia eh.
Oo, oo, hawakan mo, hawakan mo. Oh.
Ti- Tika, ba't ikaw na ang susunod? Ayan oh, dami.
Hindi ano yan, hindi yan tunay. Ako ba naman? Sabi ko nga sa'yo, pag ako nag... Ano ba to?